Hello, good evening. Welcome back to my channel, people. Eh, pakita ko po sa inyo ang aking mga gawa at ang ating mga maniobra or gawa natin, sariling gawa at sariling tuklas at hindi binili, kundi ako mismo or kami mismo, ang aking kasama, ang gumagawa din dito sa mga ganito, mga people. Siya ang tagagawa, tagabasbas na lang ako at tagaturo kung paano ang gagawin. So, ito po si Ka Merlyn, ang agimatera at ritualista. Welcome back. Sa mga baguhan na nanonood, people, pa-click sa bell at subscribe naman kamo dyan. Ito, makikita ninyo ito. Panoorin mo lang umpisa pa, huwag nyo po na sana skip ang aking mga ads, people, para mas maintindihan ninyo kung ano yung pinapanood ninyo. Itong bracelet na matang pusa, people, protection, at mainam din ito sa mga bata. Ito pang bata po ito, people. Mainam sa mga bata, sa mga usog, sa mga maligno at paglaruan, at nang hindi malapitan ng mga sakit-sakit, people. At protection sa bala at iwas, taguliwas sa mga aksidente. Ito naman ang sinukuang kahoy na baliktaran ng krus na kahit saan ay may krus. Yan ay pampaamo, proteksyon na rin, pangkalahatan. Itong mga bracelet na ito ay proteksyon na rin ang mga ito. Mapapansin ninyo, ito ay proteksyon na dignum bracelet. Protection sa atin, mga people. At marami din akong mga agimat. At ito naman Radya Kayo na pulahan na may butas sa gitna na hindi tao ang gumawa, kundi kalikasan pa rin ang gawa ng butas na yan. Na nung paglagari namin ay talagang sadya na pong mayroong butas. So, maraming salamat, people. At ano ba yung isa natin dito? Na ano ko ba yun? Nabalik, napalitan ko kaya yun? Meron din po tayo dito mga himag, no? Yan, himag. Itong mga himag na to, ang himag na kahoy na tambauli, no? Nagbibigay ng proteksyon at pampabalik hilot. Mayroon tayong mga garapat, mayroon din tayong mga tiutibok ng tikbalang, people. Yan po ang ating mga gamit, no? May mga gamit din tayo dito, mga magagarapa, mga people, na kung ano-ano klase. Yang mga garapa na yun, nilagay ko dyan, mga people, kakaiba po yan. At meron din po tayo dito na mga garapang tambauli or himag o pampabalik, pangrabuelta. Ito po ang mga gamit natin pang rabuelta, mga people. Yan po. Ito po yun, rabuelta na mga garapa. Kung ikaw ay kukulamin, patingin tigal po, rabuelta yan. Sa bala, pang rabuelta din yan, balik sa kanila. Yan ang pinakamagandang garapang nagawa natin, people. Pangkalahatan na. So, paano, people? At ito rin ang aking mga libro. No? Marami din tayong mga libro. Magandang gabi po sa ating lahat. At tayo po ay magre-relax na. God bless po.